Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So kanina guys, uh, dumating po ang ating ice cream. Uh, nag-order ako. So every month po ako nag-order ng ice cream guys. So dapat uh, yung ice cream natin at least five thousand ano, kasi para meron tayong subsidy na five percent. So five thousand kasi diba guys, meron tayong two hundred fifty pesos. So sayang naman na hindi natin ma-avail yung subsidy. So yung order natin guys ay, pakita ko sa inyo. Yan. So yung order natin ngayon ay uh, February twenty-seven. Ayan. So yung order natin ay umabot ng five thousand thirty-five. Ayan. Tapos meron tayong subsidy na two hundred eighty-one. So blurred yung ating camera. So two hundred eighty-one po ang ating subsidy. So ito na lang po ating binayaran, four thousand seven hundred fifty-three point eight eight. So ito naman yung ating subsidy guys. Ayan. So subsidy natin for January. So, nung linggo, nag-grocery kami. Yung grocery natin ay umabot naman ng uh, umabot yung grocery natin ng sixteen thousand eight hundred ten point six four. Yan, medyo blurred. Tapos, separate na naman nila yung sa sigarilyo. Ang sigarilyo naman natin guys ay nasa four thousand six hundred forty-four point ten. So, nasa magkano nga ba ito? Kung ito total natin, add natin guys, no, sixteen thousand eight hundred ten point six four plus four thousand six hundred forty-four point ten. Ito naman yung sigarilyo. So, nasa twenty-one thousand four hundred fifty-four po ang ating uh, total groceries kasama yung sigarilyo. So, ayan. So, aside pa dun guys, meron din tayong uh, binili sa palengke na mga frozen, frozen product. Nagdagdag lang ako guys. So, konti lang yung uh, nabili ko. Nasa one thousand nine hundred eighty-five lang. Ayan. So, yung twenty kasi is tokwa.
twenty pesos. So, yan. Tapos, meron din tayong ibang nadagdag sa palengke. Itong dalawa lang naman ganito guys. Dalawang, kasi wala na ako ni isa. Uh, plastic cup na ten ounce. So, hindi ako nakahingi ng resibo. So, it's the same price ko na lang. Ang ganito ko guys ay thirty-five pesos. Yan, thirty-five. Tapos, nagdagdag lang ako ng dalawang plastic pang bigas ba? Yung pang one kilo. So, yan. Meron din tayong biniling harina. Apat na kilo. So, nakabenta tayo ng kalahati. So, yun nga, wala, since wala akong resibo kung magkano na yung price, so, isi-same price ko na lang dati. So, yung one-fourth ko ng harina, guys, ay twenty-two. Nagtaas talaga yung harina. Ewan ko ba. Ayan. And so, ito naman yung ating mga grocery, guys. Uh, bubuksan ko lang, ano, para naka-ready lang siya. Para whole lang natin, guys, pero hindi na ako magpa-pricing, ano. Ibubuksan lang natin. Guys, balik tayo. So, alam niyo ba, guys, yung sa sixteen thousand na grocery item, kung makikita nyo, madami na pala talaga siya, oh. Madami siya. Kasi ito, grocery lang to. Yung, di ba, yung four thousand is sigarilyo yon. Ito yung sigarilyo natin. Yan, ito yung sigarilyo na four thousand mahigit. Kasi dalawang rin po to ng Marlboro Red. Tapos, ayan yung mga grocery item na worth sixteen thousand mahigit. Pero tingnan nyo naman, medyo madami-dami na siya. So, ito yun guys. Oh. So, hindi na tayo mag-pricing guys, no? Mag-ano lang tayo mag-haul. So, meron na akong biniling dalawang Sprite na mismo. Tapos, uh, ilan ba to? Uh, limang Zest O. Yan, limang Zest O. Yan, o, lima. Lima yan guys. Yan. Tapos, meron din tayong mismo na Coke. Tatlo. Tatlong Coke na mismo. Mga bawas na to guys kasi wala na talaga akong mismo. Yan. Tapos, yan, ito naman, uh, buksan natin. Saglit. So, binuksan ko na yung ating mga grocery para kapa-kapa na lang ba. Ito naman ay, oh, may meron tayong Dewy Donut. Tapos, mga chichirya. So, na-separate kasi hindi na kaya. Hindi na kasya. So, tapos meron din tayong pang soft drinks, Master Cool soft drinks bag, tapos limang pirasong sure na plastic. So, yan, matibay yan. Uh, yan ang binili ko kasi meron pa naman akong stocks doon. So, yan, tingnan nyo guys, di ba? Yung sixteen thousand, makikita nyo. Tapos, nagdagdag lang ako ng uh, large na diaper. Yan, twenty-four pieces. Yan, kita ba? Yan. So, so next natin, tingnan natin yung mga box. Yan, Skyflakes, merong free Milo. Ganun din itong isa, merong free na Dutch Mill.
Yan. Lagay natin sa baba. Skyflakes naman, may Dutch Mill din ulit. So, dagdag tayo ng mga Nescafe. Yung iba nito nandun sa kabilang, ano, lagay. So, lagay lang natin doon. So, yan mga dilata. Konti lang yung dilata natin, guys. Ano, yan, konti lang yan. Kasi, ayan, oh, meron pa naman. Kaya lang, bungi-bungi na nga lang ang ating mga lagayan ng dilata. O, di ba? sixteen thousand yan, guys. Yan, malaking, malalim to na karton. Yan, isa pang karton. Isang karton. Ito, malalim din to. Ito, chichirya. Tapos, meron pa dito isa. Meron to mga, uh, ito naman ay mga non-food. Tapos, ito mga noodles at saka isang box pop. So, isa-isahin natin, ano. Wait lang. Paano ba? Skip kasi. So, ayan. So, dito tayo. Ibalik rin na lang natin yung camera. Yan, yan yung ating mga napamili. sixteen thousand guys. Madami na talaga. Pwede na talagang mag-start ng tindahan, ng negosyo. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Diba ang ganda tingnan? Naka-arrange. Ayan. So, yan, katol. Yan mga, ito, mga non-food yan. Oh, Jiva, dami. Tapos ito pa guys, oh. Oh. So, start tayo dito. So, tapos na tayo dito, no? Mga dilata. Tapos na rin natin yan halongkatin. So, ito mga kape. Yan, lagay natin dito mga kape. Tapos, ayan. Meron tayong coffee mate. Medyo bumura na ang coffee mate. Kape. Isang box ng overload. Dalawang uh, margarine na nakakap. Tapos ito, bumili lang ako ng isa, dagdag lang ng isa kasi meron pa tayo doon. Oh, may tatlo pa tayo doon. Tapos Cloud nine na classic. So wala na tayong mga, ayun oh, bungi-bungi na ang aking lagayan. Kawawa na siya. Tapos, Nips. Nips chocolate, uh, yung puti, at saka yung may peanut. Lagay natin dyan. Tapos, dagdag din tayo ng Bear Brand. O, di ba madami na? sixteen thousand. Kaloka. Ayan, pwede na talaga magnegosyo, Hansel. Ayan. Kape na merong free, get for free. Yan guys, oh. Ang free niya, yung latte, creamy latte. So, may naghanap din yan. Pero hindi ako bumibili pag ganyan na madamihan. Tapos, ayan, Great Taste, Chocomucho, ah, uh, ayan. Bear Brand na swak, Energen, Bing Bing, Bing Bing, Beng Beng, tapos Chocomucho. Pasensya guys, Bisaya ba? O, U F C Ketchup. Ayan. So, yan yung laman. Mikmik, Chocomucho, Great, Great Taste White, Cream Stick. Ayan. So, ito yung laman ng ating isang box. Tapos, Alaska na condensed na nakasachet. Tapos, yung mga ganito. Oh. Oh, di ba? Ang daming laman ng isang box. Tapos, next box tayo, guys. So, ayan. Yan, oh. So, next box tayo dito. So, meron tayong, yan, oh, buy eighteen, eighteen, get two free na kape. Kopiko, mabenta nga Kopiko sa akin. Tapos, itong kapeng ganito. Ayan.
Tapos, dalawang Dutch Mill na malaki. Isang Cloud nine na malaki. Yan, nakapack. Tapos yung sugar, di ko alam saan yung iba. Coco Mama, wala na akong Coco Mama. Kaya talagang gusto ko talaga sana guys na ano, next week pa sana mag-grocery kaya lang. Ika two weeks kasi namin ngayon guys. Pero pag ganun talaga, pagka two weeks na, yan, medyo madami na akong kulang-kulang, wala na. Yan. So di talaga pwede na magti three weeks pa ako sa kamamili. So ayan. Tapos, Chuckie, mga ganito, wala na din ako Chuckie maliit, Chuckie malaki. Ayan. Sugar, sugar. So, ano pa ba ito? Coco Mama, Coco Mama. Dami tayong Coco Mama. Tapos, uh, Coco Crunch. Brown sugar. Tapos, sterilized milk na Bear Brand. Tapos, Dutch Mill na isa lang kasi meron pa akong dalawang natira. Tapos, dalawa-dalawa yung Chuckie ko guys na maliit at saka malaki. So, ayan. Hiningal ako. Grabe. Yan. So, next box tayo guys. Ito medyo malalim yung box na to. So, lipat lang natin dito ano. Ayan. So, mga biskwit. Uh, coco- coconut. Tawag dito, butter coconut dalawa. Yung malalaki. Lagay natin dyan. Mabenta sa akin yan. Tapos ito, prutos na maasim. Uh, Richoco. O, diba? Ang daming laman guys. sixteen thousand to guys. Pero dami niya na mabibili talaga. Yan. Mm. Pakita ko na lang sa inyo. O, diba? Wait lang. Aray ko. Hirapan ako kasi masikip. Ayan yung mga laman, mga biskwit. O, diba? Ang lalim nito. Ang dami-dami niyang laman. Ayan. Ay. Tawag dito. Star Cup. Mga ketchup maliliit. Wala na sila yung ketchup na ano, nakapack. Ayan. May free pa naman yung isa. Ayan. Ito yung laman ng isang box. Gotcha. So, bumili din ako ng Cobra, uh, Gatorade, uh, tawag dito. Yung malalaking tubig, yan. Tsaka maliliit. Cobra, ano pa ba? Yan. So, yung Sting, wala silang Sting na stock, yung mga nakapack. So, wala akong nakuha. Mabenta pa naman sa akin yung Sting. So, yan yung laman ng isang box. So, di ba? Nagkalat na naman tayo. Mm. Ayan, oh. So, meron pang, yun yung sigarilyo, guys. O, di ba? Di ba? sixteen thousand? Saan ka pa? Madami ka namang bibiling ganon. So, ito naman, guys, ay mga chichirya. So, dalawa yung chichirya natin. Dalawang box. Ito naman yung isang box ng chichirya. So, huwag na natin halongkatin. Kasi alam ko chichirya lang naman yan. So, chichirya, chichirya pa more. So, tingnan nyo naman yung lagay ng chichirya niyan. Malalim yan, guys. Oh. So, di ba? Malalim yan. Ayan, oh. Mm, medyo malalim yan. Tapos, next box natin, guys. Ito. Yan. Uh, Water Tops. Dalawang Water Tops kasi mabenta mga chocolate na Water Tops. Meron din ganyan. Ay, ito pala. Ito pala yung chocolate na Water Tops. Kaya bumili ako ng isang balot. Tapos, Datu Puti. Yan.
So, meron tayong tawag, ang pangalan nito guys. Nakakalimutan ko lagi pangalan nito eh. Sa mabenta sa akin to. So, alam niyo na yun kung ano yun, diba? Eden cheese, ayan, oh. Tapos, ayan, Alaska. Meron pang kape dito. Lagay natin sa laga, ibang ano, plastic. So, dagdag lang ako ng dalawang uh, Frosty. Tapos, Coffee Mate. Oh, yung mga sugar na one-fourth. Kasi medyo madami-dami, madami-dami pa naman ang aking mga sugar. Yun lang ang aking biniling sugar. Tapos, ito guys, so, sampung wawang na katon. Kasi madami lamok. Yan. So, diba, nagkalat na naman ang ating grocery. So, ito naman guys, mamaya na natin uh, galawin yung non-food. So, next natin sa mga noodles, magic sarap, ayan, malalaking noodles, malalaking pansit canton. Yan, pansit canton, malalaki mabenta. Tsaka itong extra big. Yan, puro pansit canton. Yan. So, hanggang dyan lang yan. O, yan. Tapos, mga noodles. So, punong-puno yan guys. Ako ba nasa ilalim? So, mga pansit canton lang yan. Pansit canton, noodles. So, next, ito. Yan. So, ito guys. Mamaya na to guys, ano? Ito muna, unahin natin. Puro ano lang naman to, pa, pa, puro. Puro ano lang naman to. Ah, uh, mga chichirya. So, mga chichirya lahat. Alam ko. O, ayan, chichirya. Ganun din siya kalaki, ka, you know, kalalim. Katulad ng isang box. Yan, itong box na to. So, ayan. So, next box, guys. Ayan, meron pa tayo dito, cream o cake. Yan, ito yung laman ng isang box. Medyo madilim, ano? Oh, may buttercream din, oh. May free na naman siya, oh. So, nakadami tayo ng free. Hunter! So, ayan guys, balik tayo. So, may chichirya pa pala dito ng halo. Lipat natin. Ayan. Tapos, choco mani, dalawa. O, diba? sixteen thousand, napakadami ng laman. O, tiwi. Ayan. Tapos, may chichirya din pa pala dito ang nakahalo. Ayan. Uh, pastillas pala to, pastillas. Ayun, naalala ko din. Lagi ko siya nakakalimutan. So, meron din tayong deep, deep. Deep, deep down in my heart. So, ayan. Dali natin, ano, para makita natin ang laman. So, ayan. O, diba? sixteen thousand, madami na talaga. So, meron ding mga sting bagoong, patis, mga chichirya, uh, ketchup, patis, ketchup. Ano pa ba meron dito? So, ayan. Meron ding sugo. So, yan. Patis, ayan, bagoong, yan. So, yan yung laman ng isang box. Box tayo. So, since hindi siya nagkasya dito sa isang karton, yung mga non-food natin, ito pala yung nahalo na dito. So, nilagay na lang sa plastic. Yan. So, meron tayong uh, toothbrush, dalawa. Yan. twenty-five bintahan ko niyan, guys. Tapos, uh, nagulo na to kahapon kasi may hinahanap-hanap ako dito eh.
Mga cream soap. Ganito, oh. Wala na kasi akong stock ng ganyan. So, ayan. Lipat lang natin. Saan ba natin lalagay ito? Wala tayong malagyan. My gas. Saglit. Pwede naman halo <laughs> na lang natin dito. So, ayan. Yan. Mga Downy. Uh, cream silk. Yan. Downy. Safeguard. Uh, sponge. Yan. Putol na sabon. Yan. Cream silk. Uh, tawag dito Safeguard. Na nakaisang pack. Yan. So, cream silk, Downy, Rexona, It Won't Let You Down. Yan. Keratin na shampoo. So, mga shampoo. Madami naman to guys. So, dami diba? Dami ang sixteen thousand. Madami na talaga siya. Yan. Sponge. So, bumili ako ng ito guys. So, happy na toothpaste. Madami siya laman. Ang cost nito nasa twelve lang. Pwede natin benta thirteen. O, daming laman, oh. Di ba? So, ayan. Tapos, Tide Bar. Uh, close up. Ayan, meron pang mga happy-happy na nakasachet, keratin. Yan, keratin, gold, keratin na shampoo. Ito. So, ayan, nagkalat na dito. <laughs> So, ayan, Rexona ulit. So, madaming laman. Yan, Safeguard na malalaki. Yan, fifty pesos bintahan. Downy, Downy, ang daming Downy. Yan, cream soap, close up, Pantene. Ayan, mga sabon, Speed Bar, Jumbo, Champion, Ariel. Ayan, Ariel, mga surf powder. Ayan. So, madami na talaga guys ang sixteen thousand na mabibili. Ayan. So, dito pa. Ayan, mga surf powder. Madaming surf powder, Ariel. So, walang Ariel na green. Yon. So, Speed Bar. So, wings. Ayan. So, yun yung laman ng box. Tapos, yung sa lagayan naman, yung naka-plastic. So, those days, ito yung with, uh, with uh, wings, lumilipad. Yan. Tapos, bumili lang ako ng dagdag na posporo. Isa. So, bintahan ko ng posporo is four pesos. Pero ang cost nito, guys, nasa ano lang to. eighteen ata. Pang ganun, di ba? Laki ng kinikita sa ganun. Tapos, Kojic. Buksan natin ng maayos para nakikita natin, ano. Ayan. Uh, ano ba to? Maxi Peel. Kasi yung Maxi Peel ko number three. Naghanap number two. So, pag may naghanap, bili. Ayan. So, dalawa. Tapos, Kojic. Tapos, Maxi Peel na sunscreen. Oh, madami na bumibili niyan. So, kailangan talaga, need mo din siyang i-ano na maganda siya sa, sa mukha para madami bumibili. Lalo na yung mga gumagamit guys ng mga Maxi Peel, yung mga astringent. Talagang kailangan nila to para hindi masunog yung mukha nila, tsaka hindi nagda-dry. So, ayan. Ito, tone up, pants. Madami bumibili niyan. Yan, bench. Ano pa ba nandito? Sulfur na puti. May suki tayo dyan, bumibili lagi. Yan pa, sulfur. Pants, alcohol.
Tapos, yung ating mga thunders, mga thunders natin na naglalagay ng B B oil sa kanilang buhok. So, dapat hindi tayo mawalan yan. Kasi magagalit sila ba? So, ayan. Tapos, Kojic. So, yan lang laman, guys. Ayan. So, wala na. So, ayan. Andito yung iba. So, di ba nagkalat na naman ang ating grocery. Ayan, oh. So, mamaya tirahin na din natin yan kasi magulo. Hindi pwede ganito ang tindahan natin. Magulo. Ayan. So, ayan, ayan, ayan. Oh, ayan. Guys, sa sixteen thousand, ayan, madami ka na talagang mabibili. Pwede nang magsimula magnegosyo ng tindahan. O, diba? Diba? Saan ka pa? Ayan. So, ay, hiningal ako. I guess. So, yung sigarilyo natin, guys, no, tingnan natin. So, ito naman yung four thousand worth. Kaya nag-total siya ng twenty thousand yung ating uh, lahat ng grocery. So, ang hirap buksan. Saglit lang. So, ayan. May dalawa tayong rim na Marlboro Red kasi ito lang talaga yung mabenta sa akin, Marlboro Red. Tapos, bumili tayo ng Winsboro, tagtatatlo, uh, Fortune Light, tatlo, Marlboro Light, tatlo, Fortune Green, tatlo din. Kakakaha lang, guys. So, ayan. So, kahapon may bumili yung isang kahang Fortune Green. Oh, swerte. <laughs> Yun, saktong-sakto. So, ayan. Ay. Guys, ito ang aking ganap sa umaga. So, hiningal ako, grabe. Yan. So, masikip na naman ang ating daanan. So, kailangan tirahin ko na yan. I-discipline na natin kasi pag may mga customer, mahirap mag uh, kuha-kuha, di ba? Yan, oh. Di, di ka makakuha doon banda kasi may mga nakaharang dito. Ito, guys, oh, ito ang ating mga napamili. So, ayan. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!